Ayan si Noah. Binuhat siya. Maglalakad daw kami doon hanggang doon. <laughs> Ito yung mga turista. <laughs>
Mapang kami, si bangkero.
Uh, hello. <laughs> Naglakad kami. <laughs> Oh, kick the rock. Ha! <laughs> Ha? Ang galing gumawa ng God. This is our nature. Ang ganda.
Yeah.
Spider-Man!
Oh, look up, mommy.
Hop! Welcome to Kyrgyzstan! Yeah.
Pinky, pinky, ponky, dirty body donkey.
No.
For today's video, mamamasyal tayo sa mga canyon dito sa Issyk-Kul, isang place sa Kyrgyzstan. Halika kayo at samahan niyo kami sa aming mga adventures. Tara na at panoorin niyo kami.
Noah. Ha? <laughs> Ah, let's go to the canyon. Canyon, canyon.
Take the rock.
Hmm. Ito daw ang uh, canyon, canyon daw.
Can you take the rocks, please, Daddy? Daddy, take the rocks!
What?
I don't know.
Hmm.
I hold it, Daddy.
You hold? Ah? Tuwang-tuwa si Noah ng bato lang eh. Bato lang, gustong-gusto mo? Wala kasing bato sa U A E. Ayan si Noah. Binuhat siya. Maglalakad daw kami doon hanggang doon. <laughs> Pupunta kami sa Bisukol. <laughs> Hindi ko alam.
Mommy, mommy, mommy.
Ay! Ah, doon sa banda doon yung mga bundok doon. Mga snow. Ayun, may mga snow yun oh, sa bundok doon. Oh, ito naman yung lake. Yan. Punta kami sa bundok. Ay, sa kabundukan. Ah, mabundok kami. Mm.
<laughs> Ito yung mga turista. <laughs>
Mapang kami, si bangkero.
Uh, hello. <laughs> Ito ang isa pang turista. <laughs> Ayun. Oh. Ako naman daw ah. Oh. Oh, ganyan ko naman ah. Hello. Video naman naman daw ako anak ah. <laughs> Naglakad kami. <laughs> Pataas pa ba? Kapagod?
Nice exercise.
Oh. Masikamet. <laughs> Akong video. Dito sana.
Playing po.
Hello.
Yan, yung bundok. Tignan mo. Oh. Oh. Uh, pupunta kami doon.
Walk, dog, two, four, two, two, boom.
Pupunta daw kami sa canyon.
I got a stretch there for you.
Ayan si Noah nakahawak ng bato. Gusto niya daw humawak ng bato. Ah. Ayun. Grabe. Ayan.
Nobody do. I got a stretch there for you. Opa, opa, D, D, D.
Yan oh. Oh. Ang ganda. Ang ganda naman. Grabe. Sobrang ganda. Ayun sila. Oh. <coughs> Ang ganda. Yan. Ayan yung lake nila, oh. Ayan si Noah na. Baka umiyak yon. Hello, nak. Pagod. Ako nga rin. Yes, ang ganda. Ang ganda ng view. Ayan.
Mami, ingat ka.
Patungin mo, Noah. Sige, patong.
Tapos may shortcut pala pababa.
Oh. Eh. Doon kami magtitira mamaya. Ayun, pakikita ko sa inyo. Oh, yun.
Come.
Doon kami magkakamp.
Here.
Yes.
Yun, yung pagkakampan namin mamaya. Oh, yun na, there's a, there's a rock again there. There. You kick the rock there. Oh. Wait, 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 wait. Oh, kick the rock. Wow. Ha! <laughs> Ha! Ha! Ay, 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 ay. <laughs> Ang ganda, grabe. Yan oh. Tignan ko, pakita ko sa inyo. Oh, ganda naman. Grabe. Ito, ang galing gumawa ng God. This is our nature. Ang ganda. Oh.
You.
Ito ang pinakataas. Noah, huwag na along.
Daddy.
Nakakatakot, parang nakakalula. Don't go there, no. Nakakalula.
Mama.
Ha? Oh, hop.
Mama, bite me. Ah, give me.
Sai! Ah. Galing. Ano na? Woo.
Oh, like this. Look at me, ah.
Spider-Man!
Oh, look at mommy.
Hop. Tingin dito ah, tingin na ha, Spider-Man, kung dito. Oh. Oh, dito. Oh, hop, hop, hop. Hoy, don't run.
Oh, them. Oh, smile. Like this. Noah. Like this, oh.
<laughs> Ay.
Maganda.
Nakakatakot. Mamaya, mahulog. Oh. Walang katakutan tong batang to. Ha? Let me? What? Nawa kami. Dito. Welcome to Kyrgyzstan! <laughs> Yeah! <laughs> Dito, dito, para maganda. Yeah! <laughs> Dito ba, dito? Dito, mit anahin na makita. Ah, dito, dito, dito. Dito, dito, mami.
Magpa-picture kasi tayo sa kanya ah.
Welcome to Kyrgyzstan! <laughs> Kyrgyzstan! Welcome to Kyrgyzstan! Welcome to Kyrgyzstan!
Oh, no. Ay, sabi bumaba ka na. Okay. Palda.
Hindi, ayaw pa sa taas.
Eh, it's better there. Yeah, there. You go down from there.
Awan, awan tao. Picture ka tininig pindas. Picturing kita.
Bum, ba, bum, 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 ba, bum.
Ito po ang naging adventure namin ngayong araw. Napakasaya kasi magkakasama kaming buong pamilya. Ito yung mga experience na di namin makakalimutan. At ito yung mga masasayang kaganapan sa aming buhay na hindi matatawaran ng kahit anumang salapi. At yan nga po, maraming salamat po sa panunood. At sana po, suportahan niyo ang aming channel. At sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel, please like and subscribe po para ma-notify po kayo sa aming mga bagong i-upload na mga videos. Maraming salamat po. Paalam!
Sige na. Kanta ka na. Noah has a donkey. Dito ka. Stop, stop, stop. Here only. Sige, kanta ka na. Anong kanta mo? Eh, sige, kanta na. Lakasan mo. I show to Tita Agnes.
Monkey.
Noah has a donkey. Hanky, funky, funky. Noah, sige na, yung kantahin mo na ah. Noah. Sige na. Hanky donkey. <laughs> Paano yung kanta mo? Sige na. Ah.
A pinky, pinky, ponky, dirty body donkey.
No.
Eat it.
Ah. Oh. <laughs>
Want more?
Oh, come, come, come. Who's that? Donkey. Oh, come here. <laughs> Habulin ka. Oh, Noah has a donkey, Tita Agnes.
A donkey.
<laughs> That's the donkey. Oh, sige. Oh, let's go na, let's go.